Kailangan natin para tayo ay makapaghugas ng kamay. O ito, gaano daw katagal dapat maghugas ng kamay? Ah, nakasulat na dyan, twenty seconds, okay? O ito daw, kailan daw dapat tayo naghuhugas ng kamay? Sige nga, dito, dito ako sa harapan. Ate, kailan ka naghuhugas ng kamay? Before and after kumain. Ayun, before and after eating. Step three, between fingers o pagitan ng mga daliri. O, ayan, very good. Number four, back of fingers, likod ng mga daliri. Number five, thumb. O, yung mga hinlalaki, kailangan kinukuskus din natin yan. At syempre, yung ating fingertips, yung mga dulo ng ating mga daliri o kuko, no? Kasi dyan naiipon yung mga dumi-dumi. So, dapat lagi natin yung kinukuskus din. At syempre, yung ating wrist o yung ating mga pulsuhan dyan. Mga kamay ay basain, ang sabon ay kunin, kuskusin ang palad, ang likod ng mga kamay, pagitan ng daliri, likod ng daliri, hinlalaki mga dulo, at saka pulsuhan. Okay, ayun. So, happy birthday, Honey May! Ayan, sa mga bata pa, two, three, four, five.